So guys, naispatan ko lang. Tingnan mo naman, ang daming karpa, oh. Lipat tayo sa kabila. Sayang, hindi ko nakita. Yun, oh. Ang tataba na ng karpa nila. Grabe. Yun ang taba, oh. Yan, yan, yan. Grabe. Dito tayo sa kabila. Yun, oh, nag-upok-upok sila, oh. Grabe ang taba, guys. Prito-prito yan, oh.